Mula sa pagiging altar boy, iba na raw ang pinagsisilbihan ngayon ni John Paul Estrada. At kung Biblia at kandila ang dati niyang dala, ngayon pera na raw mula sa umano'y pangungulimbat ng isang dating kongresista.
Dahil hindi nyo na ho kami mauto. Siguro, maaari ho yung mangyaring mauto nyo ang mga Pilipino kung ating hong balikan ang panahon ni Kopong-Kopong, mga kabalitaan. Maaring balikan ho natin itong si Mao Zedong, mga kabalitaan, sa panahon niya dahil wala pang internet, wala pang social media, walang nakakaalam sa mga sekreto nyo. Eh ngayon,
Babala, huwag maniwala sa fake news at maling impormasyon. Lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan ng Senado. It doesn't matter kung pumirma siya o hindi sa budget. So kung ang isang mga programa at ang programa na yon ay galing kay Risa Hontiveros, amendment ni Risa Hontiveros. Kung wala yun sa NEP, anong tawag mo doon? The amendments that you put in the 2025 budget na dumaan sa proseso. Yun ang hanapin natin. Yun ang ipaliwanag mo, madam. Kasi inamin mo na eh, meron kang insertions dyan eh, via amendments.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Right, nagbabalik ho tayo, mga kabitan. Welcome back na naman ho dito sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Sa mga oras na ito, mga kabitan, ay pag-uusapan ho natin itong isang senadora na si Senadora Hontivirus, mga kabalitaan. Dahil nga po ay nagmamalinis so ito, mga kabalitaan. Kalahi pala ito ni Poncio Pilato. Hugas kamay ho nitong maanumalyang insertion or amendments, mga kabalitaan, sa mga budget na kanilang ipinapasok na wala ho sa NEP at kumbaga kani-kanila lang hong desisyon ito, mga kabalitaan. Dahil nga marami nasasangkot dito, eh ito talagang inunahan niya na po na wala daw siyang insertions. Pero yung insertions at amyenda or amendments, mga kabalitaan, ay parehas lang ho yun. Yun po yung sabi ni Congressman Ungab, mga kabalitaan, para mas para mas maganda pakinggan at maintindihan, mga kabalitaan. Kaso nga lang, pag sinabi mong insertion sa panahon ngayon ay talagang basang-basa na ho ito. Hindi ho maganda sa tenga ho, mga kabalitaan. Medyo masakit pakinggan yung insertions, lalo na kung ibabanggit yung pangalan ho dito ni Zaldy Co Dracula at ni Romualdez Tambuaya, mga kabalitaan. Pero bago tayo tutungo ho dyan, huwag kalimutan po, kung gusto niyo po ganitong klaseng video presentation, paliguan ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at suhestyon.
At para maintindihan at maging updated yung ating mga kababayan abroad at kahit saang lupalop ng ating mundo, i-share nyo na rin po ito, kabalitaan. Dito mo tayo, mga kabalitaan, kung matatandaan nyo po itong si John Paul Estrada, ang bagman ni Zaldy Co, mga kabalitaan. Eh, balita ho dito na inimbestigahan na ho ito at binisita na ho ng ilang mga investigador mula ho sa hanay ng ating kapulisan. Nagkaroon ho sila dito ng investigasyon at gusto na hong malaman ng karamihan ho kung ano ho ba talaga at sino saan nanggaling po itong si John Paul Estrada. Eh, balita ho natin, ito ay nanilbihan ho bilang, ewan ko lang, basta sa simbahan to, mga kabalitaan eh. Baka nakapagsimula ho to, mga kabalitaan, sa pamimingwit ho, ha? Ng barya-barya ho sa sibot ng ating kaparian. Kaya baka naliliitan ho ito, mga kabalitaan. Kaya dumikit na rin ho ito kay Zaldy Co, Dracula. Kasi doon ho makikita ho natin yung bilyon-bilyong salapin na napakabilis lang ho makakakulimbat ho, mga kabalitaan. Ito, panoorin natin ang report mula ho sa Bilyonaryo News Channel.
Mula sa pagiging altar boy, iba na raw ang pinagsisilbihan ngayon ni John Paul Estrada. At kung Biblia at kandila ang dati niyang dala, ngayon pera na raw mula sa umano'y pangungulimbat ng isang dating kongresista. Narito ang exclusive agenda report ni Dobie de Guzman.
Dahil sa galit ng publiko, nangangamba ngayon sa seguridad ang mga magulang ni John Paul Estrada. Ayon sa tatay, hindi siya makatulog sa matinding pambabatikos at panghuhusga sa anak.
Kayo ho ba'y nasasaktan sa mga naririnig ninyo?
Si Estrada, Executive Assistant ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Komento lang ho tayo dito, mga kabalitaan, no? Ito lang po pakiusap po natin, no, sa ating mga kababayan na yung pamilya ho ni John Paul Estrada ay wala ho itong kaalam-alam ho sa mga ginagawa. Kaya kung may nagpaplano hong i-bash yung family ho nito, ano natin, ikalimutan muna natin ho yun, mga kabalitaan. Dapat i-bash ho natin at tutuligsain itong si John Paul, mga kabalitaan, dahil nga po ay siya may direktang connection ho kay Dracula Romualdez, mga kabalitaan. At alam naman ho natin, basta pera ho, ay kung mukhang pera ho talaga itong taong to, walang panindigan at hindi ho takot sa Diyos, ay makakakumit ho talaga ito ng hindi maganda ho. Magkakasala ho talaga to pag pera yung laging kaharap nito, mga kabalitaan.
Sa mga pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa flood control scandal, ibinunyag ni Orly Guteza na si Estrada ang isa umano sa mga tumatanggap ng mga maleta na bawat isa ay naglalaman ng 50 milyong pisong cash.
Meron lang ako ipapakitang litrato sa iyo, no? I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si John Paul Estrada, di ba?
Yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much.
May idea po ba kayo na ganun yung trabaho ng anak nyo?
Wala po. Basta ang sabi niya, nag-work sa Manila.
Laking simbahan si John Paul. Katunayan, kilala siya sa Sapang Manaoag, Pangasinan bilang altar boy. Nang pumutok ang kwento tungkol sa mga maanumalyang flood control project, kumalat sa social media ang mga larawan at video ng marangyang kasal ni Estrada kung saan ninong niya si Zaldy Co. Sa video, nabunyag ang regalo niya sa asawa na isang Mustang na sports car. Sa pagsusuri ng BNC,
Grabe, ang tindi mga kabalita, no? Kung makikita niyo pong estado ng kanyang ama, yung kanyang pamilya ho talaga ay napakasimple lang ho. Hindi naman magano kahirap, pero grabe itong kasal ho nito. May Mustang pang iniregalo. Ang tanong po ho dyan, dating altar boy, ba't ho nagkakaroon ho ng bonggacious na pagpapakasal sa kanyang girlfriend at nakatanggap ho ng Mustang at ninong pa itong si Zaldy Co? Kung hindi tayo nagkakamali, dahil nga po amo niya po itong si Zaldy Co at madali lang ho makakabili dahil nga po yung pera mula sa kaban nating gobyerno ay nakatago lang ho sa sarili nitong pinagtataguan ho. Sabi ni Orly Guteza ay nasa isang ano lang, isang kwarto daw mga kabaitan. At ito naman hong si Magalong nagsasabi ho nung unang interview niya na yung pera daw ay sa sobrang dami nung hindi na nagamit nung eleksyon ay wala na, isinantabi na lang ho sa isang malaking kwarto na nandoon ho nakikita, nakahilera ho yung bundle-bundle ho na pera. Malamang, iyon ay galing din po sa DPWH budget mga kabalitan. Ito, talagang magdududa ho tayo. Ha? Altar boy dati, pero tingnan niyo po, parang anak ng isang milyonaryong, parang si anak ni Lucio Tan, parang anak ko ni sino ba yun, yung sa San Miguel, yung sila nga mismo, yung mga anak ko nila, hindi nga nagpapakita ng, nagpapakilala na sila ay talagang mayaman ho, simple lang ho sila. Pero ito, ganun ho naman talaga mga kabaitano, talagang proven and tested no yan. Yung marangyang pamumuhay ho ng isang tao na mula ho sa kahirapan tapos biglang yumaman dahil nga po sa hindi magandang pamamaraan, ay show off ho talaga ho yan. Ha? Nako. Halata na ho tayo dito mga kabalitaan.
Ang sasakyang ito ay nagkakahalaga ng higit 3 milyong piso. Umani ito ng pambabatikos mula sa netizens, pero meron ding mga nagtanggol kay Estrada. Ayon sa tatay, hindi magagawa ng anak ang mga paratang. Katunayan, di naman daw nagbago ang kanilang buhay. Nito
Oh, kung titingnan niyo po, Hindi naman nagbago talaga yung buhay ni yung pamumuhay nila. O, tingnan nyo, napakasimple lang ho yung bahay nila. Hindi pa nga natatapos yun eh. Pero do you think, mga kabalitaan, sa ganitong sitwasyon nga pera talaga mula sa kaban nating gobyerno ay magpapakita ho talaga ito ng karangyaan niya sa lugar ho nila? Malamang hindi ho. Mamimili ho ito ng ibang ng mga gamit or property ay malamang sa ibang lugar o baka sa ibang bansa pa nga mga kabalitaan. Kasi nga pag dito sila ibinubuhos yung perang nakukulimbato nila mula sa kaban nating gobyerno, ay mahalata ho sila. Kasi maki-question ho talaga dito ano bang klaseng pamumuhay meron ho yung kanyang mga parents at ano po ba yung kanyang naging negosyo? Ano po ba yung kanyang profession? Dahil altar boy lang nga po, mga kabayan, dati, hindi ko naman minamalit yung altar boy, ay tingnan niyo po ang kabaliktaran ho ngayon. Sinisingil na ho sila, panahon pa mismo ang nagsuplong ho sa kanila, <laughs> mga kabalitaan, para matugis at malaman yung kanilang kasamaan na ginagawa ho sa mundong ibabaw, mga kabalitaan.
Itong mga nagdaang araw, panay ang dalaw ng mga pulis sa barangay Sapang sa Manaoag, Pangasinan para magsagawa ng background investigation sa pamilya Estrada.
Tinatanong din kung ano yung dati, kung kailan pinanganak, sino yung mga parents niya, mga kapatid niya, mga ganyan, ang tanong nila, sir. Mga, kung may nabiling ari-arian, ganyan. Pero so far, wala naman akong alam dito sa barangay namin. Ewan ko lang sa ibang lugar, pero dito sa barangay namin wala.
Oh, talagang yun ang sinasabi ko natin kanina, na kung saan nakatira itong si John Paul Estrada ay yung kanyang mga natatanggap ho na pera mula, hindi naman sinasabi natin na siya ho yung kumuha at na siya yung nagnakaw talaga, direktang nagnakaw sa pera mula sa kaban nating gobyerno. Eh yung amo niya allegedly, ang dami na ho, karamihan mga malalaki opisyal nagsasabi na itong si Zaldy Co talaga ang pasimunong nakawan ho sa pera ng ating gobyerno o pera ng mga taxpayers, mga kabalitaan. Eh siyempre, siya po'y bagman, allegedly din bagman, pero meron naman nakapagsumbong itong si Orly Guteza. Eh maniniwala ho tayo doon kasi sino ba naman si Orly Guteza, mga kabalitaan, para i-compromise niya po yung kanyang sarili at pamilya sa malalaking buayang ito na nakakabili nga ng milyong-milyong halagang sasakyan panghimpapawid at mga yate at mga bahay pa, lalo na dyan sa Europa, mga kabalitaan. Ang sinasabi ho natin dito, ba't ho ba i-compromise yung pamilya nito ni Orly Guteza? Na alam niya ho kung ano mangyayari ho sa kanya dahil po ay siya'y pumapanig sa katotohanan at dala na ho ng kanyang konsensya para makatulong sa bayan, ay pinapatunayan niya po yung mga aligasyon ng ibang tao na itong si Zaldy Co at si Tambuaya Romualdez pasimuno ho sa nakawan, mga kabalitaan, dito sa ating bansa. So itong si John Paul Estrada, maaring ito lang po ay accessories of the crime lang ho ito, mga kabalitaan. Nakakatanggap ho ito ng malaki, siyempre naman, bibigyan ho ng malaki ng pera itong si John Paul Estrada ni Dracula para hindi ho kumanta. Eh, ang nangyari ho ngayon, makikita mo sa biglang yaman ho nitong si John Paul Estrada sa mga maluhong mga may sasakyan ng Mustang at mamahaling selebrasyon sa kanyang kasal, ay kaduda-duda na ho yan mga kabalitaan. Kung makikita nyo po, babasihan ho natin yung estado ng kanyang pamilya, no nakita nyo po yung video nito mga kabalitaan. So, alam na this, di ba?
Akong alam na pati nga yung lote nila, ewan ko kung na-transfer na sa kanila.
Dagdag ni Kap, kung sa kanilang barangay, safe ang mag-asawang Estrada dahil batid naman nilang walang nabago sa payak nilang pamumuhay. Sa kabila nito, mahigpit ang ginagawa nilang monitoring dahil baka may mga magtangkang manggulo. Para sa Agenda, Dobby De Guzman, Bilyonaryo News Channel.
Dan-agan Balita.
Yun po mga kabalitaan, kayo na pong humusga kung ito bang si John Paul Estrada nakikinabang ho ba sa allegedly ninanakaw na pera ni Dracula ho mula sa kaban ng ating gobyerno mga kabalitaan. Anyways, speaking of nakawan, itong bruhang ito <laughs> mga kabalitaan, tingnan niyo po yung mukha nito. Oh. Parang gusto nang kumain ng mahaba mga kabalitaan eh. Ha? Mahabang ano, mahabang tawag dito. Yung pagkain na mahaba ba? Ano nga ba yun? Ha? Yeah, pwede naman lechon kasi. <laughs> Ay, nako mga kabalitaan. Tingnan niyo po. Oh. Talagang humahaba na ho mga kabalitaan itong si ano. Humahaba yung ano, pisngi. <laughs> At yung bibig nitong si Hontivirus mga kabalitaan. Anyway, kidding aside mga kabalitaan. Well, tuloy ho tayo rito dahil nga po ito yung po pag-uusapan ho natin, no? Itong si Dracula. Ay, hindi pala. Itong si ano pala, si antivirus. Hontivirus mga kabalitaan. Ba't Dracula na to mga kabalitaan? <laughs> Itong si Hontivirus mga kabalitaan, tignan niyo po. Yun po mga kabalitaan ang sabi niya ho rito kasi, ito, babasahin ko po ha, silipin ko muna. Ayun, okay na, nakita ko na si Hontivirus. Ewan ko lang kung kayo po maniniwala sa kanya na malinis ho siya mga kabalitaan sa insertions. Dahil sabi niya ho sa post niya dito, kagahapon ho ito mga kabalitaan, ang sabi niya ho rito na wala po akong BICAM insertions, wala sa unprogrammed funds, period. Talagang malinis na malinis ho talaga itong pagpapaliwanag ni Hontivirus mga kabalitaan eh, no? Talagang kung medyo hindi mo alam yung mga ginagawang kabulastugan ho itong si Hontivirus, ay maaaring masasabihin mo na, ay maaaring sasabihin mo na, ay okay pala itong si Hontivirus. Ha? Magaling pala ito. So, ayon pa ho sa kanyang post sa kanyang personal account mga kabalitaan, sabi niya, isa pa. May isa pa daw. Hindi ako pumirma sa BICAM at bumoto rin ng no sa controversial na 2025 budget. Wow, palakpakan.
Bilib talaga ako dito kay Hontivirus, mga kabalitaan. Ha? Baka ito yung pinaka apo sa tuhod, no? Ni Poncio Pilato, mga kabalitaan. Hugas kamay, ika nga. Babala! Oy, may babala pa siya rito. Huwag maniwala sa fake news at maling impormasyon. Lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan ng Senado. Ulitin ko po ha, yung last statement niya po rito. Sabi niya, lahat ng iminungkahi kong amyenda, lahat ng iminungkahi kong amyenda or amendment sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan ng Senado. Paano pag yung amyenda mo ay hindi ho dumaan sa NEP? Ano pag ang amyenda mo ay blind ho itong mga kasamahang mambabatas? Eh yung pinirmahan ho nila, mga kabalitaan, ay hindi rin pala ito nakasama yung amyenda mo. Ang amyenda po at ang insertions ay isang mukha lang ho yan, mga kabalitaan. Pinaganda lang ho yung insertions, mga kabalitaan, para mas, kumbaga, ika nga, para siyang by, ano siya ba? Layman's term, mga kabalitaan, para madaling maintindihan ho. Insertions, insert, ha? Ang root word nito, insert, insertions. Mean, ipinasok nyo po. So kung ipinasok nyo na walang pahintulot, doon ho nagkakaproblema ho. Inamyendahan nyo na walang pagpapahintulot na hindi ho pumasok sa NEP, iba ho yung pinanapirmahan ho doon at inilabas nyo na amyenda ho yun, aprobado, pero blind ho yung ibang pumirma. May insertions na hindi ho talaga kaaya-ayang ginawa ho dito. O sabi mo wala kang insertions, wala sa unprogrammed funds. Eh ba't meron ho kayong sinasabi ditong iminungkahi kong amyenda? So ibig sabihin ho nun, may insertion ka pa rin. Huwag mong bobohin, huwag mong gulangin ang mamamayang Pilipino. Lalo na po yung mga vlogger na nagbabantay ho sa inyo dyan sa Senado at sa Kamara. Dahil hindi nyo na ho kami mauuto. Siguro, maaari ho yung mangyaring mauto nyo ang mga Pilipino kung ating hong balikan ang panahon ni Kopong-Kopong, mga kabalitaan. Maaring balikan ho natin itong si Mao Zedong, mga kabalitaan, sa panahon niya dahil wala pang internet, wala pang social media, walang nakakaalam sa mga sekreto nyo. Eh ngayon, kahit kunting pagnanakaw nyo sa pera, ay lalabas kusa ho yun, kakalat ho yun sa social media. Lalo na ngayon, yung mga nasa sa social media, yung mga kabataan ho natin, at ayon pa sa survey, ay yung Pilipinas ang pinaka maraming porsyento nangunguna ho. Parang if I'm not mistaken, 90% Yung mga Pilipino or ang bansang Pilipinas ang nangunguna ho sa gumagamit na ngayon ng social media, mga kabalitaan. Eh, huwag nyo kaming guyuin, huwag nyo kaming tawag nito, budulin na naman sa iyong post na ito dahil basic lang ho ang inyong pagpapaliwanag na misula bagang dinideny mo yung ginagawa nyong insertion. Kasi nga doon ka lang sa amyenda. Napakaangat mo naman magpaliwanag na akala mo hindi ho natin maintindihan, mga kabalitaan. Nagmamalinis ka pa dahil yung kasamahan mo dyan sa Senado ay idinawit. Pero ikaw ay pinangunahan mo pa yung mga ganitong klaseng issue. Pinoprotektahan mo pa yung sarili mo para hindi ho kayo madawit sa insertion. Eh ngayon, anong sabi dito ni Joe Di Vebre, mga kabalitaan? Si Joe Di Vebre na ho ang ating pasalitain ho dito. Dahil siya po talaga ang mas well-versed pa ho sa atin. Dahil siya po ay may alam ho patungkol ho sa insertion. <laughs> Ha? Nitong, ano na to? Parang hampas lupa, mga kabalitaan eh. <laughs> Ito lang yung mayamang hampas lupa, mga kabalitaan. <laughs> Itong si Risa Hontiveros, mga kabalitaan. Alright, Joe Di Vebre, take it away. Sandali na po, mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito, kabalitaan.
Risa Hontiveros. Inamin niya doon sa kanyang statement na siya ay nag-amend. Bakla yung amendment mo, yun din yun, insertion din yun.
Hindi ako makapaniwala na may flood control insertion si Senator Risa Hontiveros hanggang ngayon.
Oh.
Oo.
3 billion, tapos 750 million sa flood control projects.
Nako, billion pala.
And the response of Risa Hontiveros is actually full of contradictions. Wala po akong BICAM insertions.
Tama. Oh, ito na.
Wala sa unprogrammed funds. Period. Safe na safe yung ano niya, no? Sagot, di ba? Isa pa, hindi ako pumirma sa BICAM at bumoto rin ng no sa kontrobersyal na 2025 budget.
Period.
Babala, huwag maniwala sa fake news at maling impormasyon.
Grabe, no?
Lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan ng Senado. It doesn't matter kung pumirma siya o hindi sa budget. So kung ang isang mga programa at ang programa na yon ay galing kay Risa Hontiveros, amendment ni Risa Hontiveros. Kung wala yun sa NEP, anong tawag mo doon? Insertion. Amendments and insertions.
Magkamukha lang yun eh. Ha? <laughs>
Ngayon, ang tanong dito, ano yung mga amendments mo, Risa Hontiveros? Yun ang i-explain mo. Kasi inamin mo, meron kang mga amendments eh, na dumaan sa tamang proseso. So what are those, Risa Hontiveros?
Right.
Can you please tell us, Risa Hontiveros, the amendments that you put in the 2025 budget na dumaan sa proseso? Yun ang hanapin natin. Yun ang ipaliwanag mo, madam. Kasi inamin mo na eh, meron kang insertions dyan eh, via amendments. Ang isda nahuhuli sa sariling bunganga. Ganun yun.
Sa mga amendments mo, ano-ano dyan yung DPWH project at alin dyan ang flood control project? Magkaalaman tayo doon. Kasi kami meron kaming idea kung ano yung mga insertions eh, pero gusto namin ikaw mag-explain. Diba? Ngayon yung mga fans ni Risa, dahil nga mga tanga ha, ang mga fans ni Risa, lahat sila, ano, tawag dito, lahat sila nag-react. Diba? Hindi totoo, hindi siya pumirma, ineme, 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 ganyan, ganyan. Hindi totoo na meron siyang insertions, ganyan, ganyan. O ngayon, sinabi na ni Risa Hontiveros, meron siyang insertion via amendments.
<laughs>
So, ano yung justification niya na, ay, hindi siya pumirma ng bicam, hindi siya. Regardless, she's still able to get what she wanted. Nakapag-amend pa rin siya.
Correct.
Justify mo, be. Bakit ang isang oposisyon ay nakakapag-amend ng NEP? Kasi hindi ka naman totoong oposisyon. Hench guy ka ng Malacanang.
Yun, no?
Yun yung nakakatawa dito kay Risa. So, ngayon, because Risa is not really very smart, inilagay niya yung sarili niya sa situation na kailangan mo nang i-identify, madam. Yung pag-ayon ni Risa Hontiveros sa Malacanang at sa ibang agenda ng Malacanang, I don't think it's not going to be rewarded. And definitely, she is rewarded in one way or another. And that's most probable na rewarded siya through accommodation ng mga insertions niya. So, huwag mo kami pinagloloko, Risa Hontiveros. We see through you. Okay? Pag may sinabi si Ka Tunying, may blessing yun ni Momshi.
Brada.
And I think it is because kaya natitira to si Risa Hontiveros. Kasi nga, di ba, yung grupo ni Risa Hontiveros, di ba sila yung Marcos Duterte resign? Di ba? Joey, I disagree na Kakampinks Yellows are in a difficult situation because they have to defend BBM. I think they're naturally inclined to support <laughs> incompetent leaders, so okay lang sila. <laughs> Jack Hammer, sakit rin magsalita eh, no? <laughs> Well, anyway, eto na nga. Simulan na nga natin yung mga pa-virgin, yung mga masishiket. Simulan natin kay Ping Lacson. Kasi si Ping Lacson, comment siya na, side comment siya ng side comment tungkol sa mental health condition ni ano, no, Kiko Barzaga. Almost all local officials in Cavite I've talked to say that his mental health is unstable. Ang ano ni ano, no, ang kupal ni Ping Lacson, no, parang hindi niya nagigets. Tapos ayan, ayaw niyang tantanan. I feel for our dear friend, Mayor Jenny Barzaga, nanay ito ni Kiko. As the mayor of Dasmariñas City, she must have her hands full serving her constituents. Last thing she needs is the evil-mindedness of people who use her son, Kiko's mental state to advance their self-seeking political agenda. Hindi niya maintindihan na binabasag ni Kiko, ikaw. Anong political agenda po? Diyos ko po naman, para namang si Ping Lacson ay walang political agenda. Lahat-lahat naman yan mayroong political agenda. Huwag kang
Tama po yun mga kabaitan. Dahil nga po, kung matatandaan ho natin itong si Kiko Barzaga, si Congressman Meow Meow, ha? Siya po yung nagbansag sa sarili niya ho, si Kong Miang Meow, Meow Meow.
Ay, yung kanya pong estilo ho ay talagang palagot sa kontra ho yun, mga kabalitaan. Pero may laman ho yun ha. Kahit drop out ho itong si Kiko Barzaga, pero napakatalas ho yung pag-iisip nito. Napakatalino ho. Napakatindi hong magsalita. Straightforward ho ito, mga kabalitaan. Itong klaseng Gen Z, mga kabalitaan, ay dapat tularan ho. Sana ito ay hindi liliko sa ibang partido. Dapat straightforward ho siya, independyente ho siya, huwag siyang magpagamit sa ibang political colors dahil nga po, mga kabalitaan, ay maaaring gamitin ho ito laban ho sa mga matitinong opisyal gaya na ho ng mga Duterte. Dahil po, mga kabalitaan, ito po ang klaseng Gen Z na kailangan ho natin na manindigan ho diyan sa Kamara dahil ang mga kabataan po talaga ay nangangailangan ho talaga ng isang leader din na may tama hong landas, mga kabalitaan. Ha? Kaya yung kanyang ginawa ho, hindi ho yun ibig sabihin na ito ay may problema ho sa pag-iisip. Yung action niya doon, yung act niya doon sa camera ay pang bagets ho, mga kabalitaan. Kasi nga po, panahon ho ngayon ng mga Gen Z na kailangan na meron ho talagang magsalita para sa kanila, para ho sa ikabubuti ng ating inang bayan, para matapos-tapos na rin yung korupsyon na kanyang ipinaglalaban ho ngayon dito, mga kabalitaan. Itong si Ping Lacson ay pikunin ho. Eh hindi nga talaga to, kahit siguro itong si Barzaga, kung harap-harapan yung makipagdebate ito kay Ping Lacson, talagang tatalunin ito si Ping Lacson. Kaya binabae yung style ni Lacson eh. Ayon pa ni Marcoleta, hindi ko siya papatusin dahil yung gusto niya lang ay sa social media, hindi niya kayang harapin si Marcoleta. Ito rin yung ginawa niya. Post ng post sa social media, binabae, mga kabalitaan, dapat harapin niya, kumprontahin niya. At diyan natin masusubukan kung sino po talaga yung matalas yung pag-iisip at matalino sa kanilang dalawa, mga kabalitaan.
Drama dyan. Kaya tapos meron pa siya mga comment-comment niya. Help, is there a veterinary clinic with an animal psychiatric ward? We have a crazy cat that keeps meowing on the ground floor and an annoying dog that keeps barking on the upper floor. I think you should retire in Bardagulan, Ping Lacson. You cannot do this Bardagulan.
Correct.
Hindi mo gets. And the more na nagsasalita ka about this kind of things, the more na nakakawala ka ng gana. Kasi hindi mo kaya to eh. Hindi mo kaya yung bardagulan na to. Madam, I think it's time na yung mga Duterte senators eh i-bring up yung liquidation by certification ni Ping Lacson unless na lang nakikinabang din sila heist. Nakikinabang sila dyan. Nakikinabang sila lahat eh. Nakikinabang sila lahat dyan eh. Tingin ko walang magko-call niyan eh. Ayun. Sabi ni Ruel, ingat ka Ping sa pagbanat kay Kong Miao Barzaga. Hindi mo kakayanin ang lakas ng Gen Z. Iiyak ka sa resbak nila. Gen Z yung isa sa pinaka nakakairitang bumanat eh, sa totoo lang.
Yun ang sinasabi ko.
Hindi kakayanin ni Ping. Mga heart attack si Ping sa pagkapikon sa Gen Z. Hindi niya gets eh. Very boomer moves. <laughs> Totoo. Damay pa nanay ni Kiko. Correct. Miss Joey, nagngangawa na naman sa De Lima. Galing pa talaga sa HOR na zero ang budget ng OVP.
<laughs>
Pera niya yan, HOR. <laughs> Pera niya.
Alright, hanggang dito na lang ho tayo mga kabalitaan at kung nais niyo pong mapanood yung kabuang kwento ho, istorya at pambabatikos ni Judy Vebre, ni Joey Cruz mga kabalitaan, pumunta ho kayo sa kanyang bahay ho, no? Panoorin niyo po ang buong istorya ho sa pinapakita ho natin dito sa inyo mga kabalitaan. Anyways, kung sa sinasabi ko po, kung nagustuhan niyo po itong ganitong klaseng video presentation, hinimay-himay ho natin, kinukonekta ho natin mga kabalitaan, yung mga bawat impormasyon na may kinalaman ho sa bawat isa sa atin mga kabalitaan, paliguan ito ng maraming likes agad at buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suhestyon, at para malaman at maintindihan ng karamihan kung ano pa mga kaganapan sa ating lipunan, i-share niyo na rin po ito mga kabalitaan. At of course, sa mga bagong salta, well, suportahan niyo lagi itong bahay ha. Subscribe ho kayo. Then ang notification bell, all nyo po. I-click nyo po yung all para kung meron ho tayong video i-upload, gaya ho nito, agad-agad po kayong manotify at mapapanood na mga kabalitaan. At maraming salamat din mga kabalitaan sa mga walang sawang panunod at suporta. Dahil sa inyo po ay tayo po ay nandito pa rin. Lagi pa rin ho tayo naglalahad ng mga impormasyon, balitaan mga kabalitaan para ho sa kinabukasan at sa paglalaban ho natin sa katotohanan mga kabalitaan. Kita-kits tayo sa ating pagbabalik mga kabalitaan sa mga ilang oras. Dito lamang ho at panatiling tumutok sa ating munting bahay, Dan-agan Balita, Reaction Video News Update. Sa mga lupalop nating mundo basta may mga Pilipino, bahay nito ay para ho sa inyo. To God be the glory, Mama. Chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.